Tandaan ang winning team posibleng mag-win up to two hundred thousand pesos kaya alamin na natin ang sabi ng survey. Apple and Christopher, let's play round one. Good luck! Narito ang tanong. Top six answers are on the board. Magbigay ng dahilan kung bakit hindi ka sasakay sa isang tricycle.
Walang driver.
<laughs> Wala yan, walang driver.
Walang driver! Ba't ka sasakay doon?
Diba? Sa bagay, no? Alangan naman, ikaw pa mag-drive.
Ako magdadrive!
Dahil walang driver. Wala. Apple. Magbigay ng uh, dahilan kung bakit hindi ka sasakay sa isang tricycle, Apple.
Walang pamasahe.
Walang pamasahe. Hindi, mahal na pamasahe sa tricycle ngayon, di ba? Lalo na kung special, iba-iba yan, iba-iba yung rates, di ba? Survey. Yes, Apple. Pass or play, Apple?
Play.
All right, let's play round one. Team Max Intense. Magbigay ng dahilan kung bakit hindi ka sasakay sa isang tricycle, Vern.
Delikado.
Delikado.
Pwedeng mahulog.
Kasi pwedeng mahulog.
Yes.
Delikado dahil pwedeng mahulog. Wala. Mia, magbigay ng dahilan kung bakit delikado sumakay sa isang tricycle.
Masikip!
<laughs> Dahil masikip, okay? Masikip. Wow. <laughs> Irish, magbigay ng dahilan kung bakit hindi ka sasakay sa isang tricycle.
Dahil walang tricycle. <laughs> Hindi ko
Kasi walang tricycle. Yung gulong lang.
Kasi sa amin, wala, sa amin walang tricycle eh. So, ba't, ba't ako sasakay eh wala? Di ba?
Oo, oh, di, oo nga, ba't ka na? Dahil walang tricycle. Wala, Apple. Magbigay ng dahilan kung bakit hindi ka sasakay sa tricycle.
Hindi kati-katiwala yung driver.
Oh, hindi ka tiwa-tiwala ang driver. Nandiyan ba yung survey says? Vern, magbigay ng dahilan kung bakit hindi ka sasakay sa isang tricycle.
Manyakis yung driver.
Manyakis yung driver. Survey says. Wala. Alright, Team Tigasin. Eto, baka makakuha natin, Chef Jose. Magbigay ng dahilan kung bakit hindi ka sasakay sa isang tricycle.
Baha.
Baha. Luke.
Umuulan.
Umuulan. Ah, nga naman, pumapasok kasi, di ba? Nikki.
Sa akin, uh, flat yung gulong.
Flat yung gulong. Christopher, magbigay ng dahilan kung bakit hindi ka sasakay sa isang tricycle.
Mas doon ako sa dalawa kasi umulan tapos bumaha. Doon ako sa bumaha kasi mahirap mag-tricycle pag baha.
Alright. Dahil baha daw, services. Wala.
Let's see kung ano yung mga hindi nahulaan. Everybody, number six, please. Kasi pwede naman lakarin. Bakit pa magta-tricycle?
Nandun na.
Number five. Madumi. Number four. Ang init agad ng Team Max Intense sa round one. They now have sixty-five points. At bumubuelo pa ang Team Tigasin. Pero sure akong mag-iinit din sila sa game mamaya.